Yo, magandang umaga sa inyong lahat. So, nandyan kami ngayon sa Poniente Spring dito sa may Amadeo. So, yan. Check it out nyo lang yan. Naglalakad kami papunta sa may pool. So, yan. At so, yun nga. Ayan yung pool. Hindi pa siya puno. So, dun muna kami sa may spring. So, yan. Check it out nyo lang yan. At yan, tatawid na kami sa may tulay. So yan, kasama ko si Josh. Mga tropa, tropang Gentry, Baldacero gang gang gang. So yan. Nakahubad na eh, no? <laughs>
Yo, what's up?
Ano?
Nandito kami sa resort namin. Lilibot namin kayo kung gaano kaganda dito.
<laughs>
Mga tanga.
Itsura nito.
Sabog ka, boy.
Sabog ka na naman at makulit.
Uwi ka na ba? Uwi ka na? Tanggal-tanggal mo yan dito yung, yung alak mo dyan.
Daddy mo. Let's go! Burger! At yan, umpisahan ko na mag-swimming dahil medyo may over pa. So yan, langoy-langoy lang ako ng onte, talon-talon. Uh, nagpapawala lang ng hangover dahil malamig ang tubig dito. So yan, shoutout sa mga tropa ko dyan. Waldacero gang gang gang, shoutout para sa inyo. At yan, lumangoy na din si Jeric. Yan, tamang langoy kasama si Nathan. Langoy-langoy lang dyan dahil malamig ang tubig. Kaya medyo napapatalon. So yan.
At kinagabihan, umuwi din ako at dahil may pupuntahan kami dito sa may uh, munisipyo ng Bacoor kasi may seminar kami at kasama ko ang mga S K Councils ko. So yun, shoutout sa inyo.
Hello, boy. Let's go! Pupunta tayo L U. Ina. Gising na ang kupal. <laughs> Kanina may video ko eh. Tulog. <laughs>
At yan, nakarating na din kami sa may Thunderbird sa may L U. So yan, shoutout sa mga S K Council ko ulit. Yan, video-video lang ako kasi napakahaba ng biyahe. Hindi ako masyado nakatulog. Kaya yan, check it out nyo lang yung view dito sa Thunderbird. Napakalawak, napakaganda. Solid. Siyempre, bumaba na agad kami dahil pumunta kami dito sa may event center sa may Thunderbird. Yan. Kasama mga S K ko ulit dahil may seminar kami para sa Liga ng Barangay. So yan, picture picture. At yan, nakikinig kami, kinig-kinigan. Kasi seminar talaga to. Joke! <laughs> At pagkatapos ng seminar, pumunta na kami sa may kwarto namin. So yan, yun yung mga kama namin. Pumunta ako sa Siya. So yan, tutur ko kayo. May bathtub na kasama. Mamaya, babathtub ako para ma-relax, relax. So yan.
Walk trip muna tayo. <laughs> Let's go!
Ganito kami, ganito kami, mga kurakot.
<laughs>
Nabili kami ng bahay kung gusto namin.
Lalaki ng mga bahay dito. Ang lawak dito, guys. Dito kami sa Thunderbird. Brut brut. Pew pew pew. Pew pew.
At yan, lumabas muna kami dahil may bibiling kami sa labas. So yan, kasama ka na po ang mga kagawad namin. So yan, gabi na at naglalakad kami dahil nakabili na kami ng aming bilihin.
Hey, kaway kaway. Tangina.
Ako nga kaya ko yun, pero tulog na ako pagkatapos.
Talo ka naman sa sarili mo.
Ay, si ano?
Practice, practice lang para ano.
Cho.
Safe lang.
Three.
At yan, umaga na. So yan, vegan trip kasama mga S K Council. So yan, burger muna kayo sa amin. Burger.
So yan. Yan ang mga kasama ko. Vargas ride safe nga pala. <laughs> Safe na safe. <laughs> Ganda ng background, oh. Oh.
At sa kahaba-haba ng biyahe namin, so yan, nandito na kami sa Hidden Garden. So yan, Vargas Ride Safe sa mga gusto mag-avail niyan. Available pa yan sa shop. May small to X L pa yan. Yan. Wishing well.
Iisip, nag-iisip. Masaya ka ba?
Hindi.
Hindi.
Nai-stress ako sa'yo.
Sa kahaba-habaan ng pag-antay namin sa Hidden Garden, so yan, dito na kami sa may Baluarte. So yan.
<laughs> Sige po. Picture daw muna tayo dito sa Baluarte. Kain muna tayo. Kain, masarap. Oo, kain, kain, kain. Kain, kain, kain.
At yun, kumain kami kasi hindi na kami pumasok sa Baluarte.
So yun. Nakabili na kami ng pasalubong. Dito naman tayo ngayon sa Crisologo.
Taba ako dun boy ah.
<laughs> So yun, let's go.
Sige na, Mario naman. Sabi, tawagin niyo na ako pag nandiyan na kayo.
Go!
What up, what up, what up, what up?
Vargas! Ride safe, let's go!
Sumakay muna kami ng tricycle kasi bibili kami ng chicharon bagnet. Tamang trippings muna. <laughs> Let's go!
Tamang bobo muna kami dito.
Woo! So yun, nandito na kami sa lugar kung saan madaming souvenir. So yan, yan si Kuya, si Kuya Jan, kasama namin, nag-guide dito. Salamat Kuya. Let's go!
At syempre, pagkatapos nun, sumakay na ulit kami at pauwi na kami sa may Thunderbird at magpapahinga na. So yan, palubog na paunti-unti ang araw. At yan, pagkatapos ng travel namin kahapon, so yan, gumising na kami ng maaga dahil pauwi na kami ng Bacoor.
What up?
So yan, dyan na matatapos yan paunti-unti. At yan, wala na energy yung mga S K officials namin. So yan, nanood na lang kami ng movie dahil wala na kami magawa. Wala na trip!
What up, what up, what up? So ngayon, kakauwi ko lang at dito na matatapos yung video. So nakakapagod yung mga video na to, yung mga araw na nangyari. So yun, maraming salamat dahil tinapos yung video at huwag mong kakalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko at like mo na din at ring the notification bell. So yun, peace, brut brut, pow pow, bye bye!